Sa mga nasa likod ng video na ito, you have crossed a line. Sobra na kayo. We will file a complaint before the N B I. Maniningil kami ng hustisya. Mga witnesses na naglahad sa mga abusong ginawa sa kanila ni Quiboloy at ng K O J C. Sinungaling na nga, nang haharas pa. Yan ang talagang kinagagalit ko. To those behind this, you don't scare us. Michael's video, which exposes the identities of witnesses and victims and discloses the personal information of my staff, presents a clear and present danger to people's safety. The witnesses and the victims who told the nation about the abuses and crimes, the charges now being faced by Quiboloy and the K O J C, now feel even more threatened after their names were revealed. Some of my staff have also had to exercise extra precaution for themselves and their families. Make no mistake, this isn't, this isn't just an attack on my office. This is an attack on truth-telling. Kaya hindi natin hahayaan na takutin nila ang mga witnesses at sindakin nila ang Senado. Kaya sa mga nasa likod ng video na ito, you have crossed a line. Sobra na kayo. Dahil doon, I have consulted with my legal team, and on Wednesday, we will file a complaint before the N B I and seek their assistance in investigating the people responsible for this video and those systematically circulating it in their disinformation networks. This is only step one, and we will take further decisive action, including the filing of criminal complaints. Para sa mga testigo at biktima at para sa Senado, maniningil kami ng hustisya. Now, last week, I promised na ilalabas namin ang mga ebidensya na patunay na nagsisinungaling siya. Si Michael ang paulit-ulit na lumapit sa aking opisina. Hindi siya tinakot, hindi siya pinilit. Siya ang naghabol sa amin para magpahayag ng kanyang panig. Narito ang mga resibo. Noong December fourteen, twenty twenty-three, he emailed my office.
Sabi niya, quote, "Dati rin po akong worker ni Pastor Quiboloy. Tumiwalag dahil sa pang-aabuso at pananakit. Ngayon lang nagkaroon ng lakas ng loob dahil na rin sa takot. Baka ipapatay ako," close quote. Taliwas yan sa sinasabi niyang nakumbinsi daw siya na tumestigo para mabayaran. Because we take some time to vet emails, nung pakiramdam niya ay hindi siya pinapansin, he messaged us two more times noong December fifteen, twenty twenty-three at January twenty-eight, twenty twenty-four. Nasaan dyan ang pinilit? Muli, siya ang una at paulit-ulit na lumapit. He freely and voluntarily offered his testimony and assistance. Pangalawa, inutusan daw si Michael na idamay at idagdag sa testimonya niya si dating Pangulong Duterte at V P Sara Duterte. Kalimutan na ata ni Michael na sa pinakaunang salaysay na siya mismo ang gumawa at nagbigay sa aking opisina, andoon na ang pangalan ng mga Duterte. Sinulat niya, quote, "Minsan po nagvi-visit doon si former Pres Duterte at V P Sara Duterte," close quote. Siya ang nagbigay at nagsulat niyan. Again, walang pumilit. Siya ang nagkusang loob. No one paid him. No one coerced him. I cannot stress this enough. In fact, on February seventh, twenty twenty-four, he was the one who asked us for money. Quote, "I just want to ask if her office give a financial assistant. I want to buy a new laptop," close quote. Malinaw ang sagot namin sa kanya. Our office has a strict policy of not providing financial assistance to potential witness and witnesses. He knew that. And yet now, on video, he claims we gave him one million pesos. That is a lie. And he knows it. Pati sa detalye ng tinulugan, ang sinungaling niya. Wala akong condominium na pagmamay-ari. Michael wasn't staying at one place. Inililipat siya sa iba't ibang safe house na inayos katulong ang religious groups at civil society dahil na rin sa sinabi niyang banta sa kanyang buhay. Again, mga kasama, he was moved between safe houses because he was afraid that his life was in danger.
This is our system of coordinating witness safety since the Duterte years. Kung may nagbayad kay Michael, di ako magtataka kung K O J C yan. Noong February twenty-two, twenty twenty-four, umamin si Michael sa aming opisina na kinukumbinsi daw siya ng mga kakilala sa K O J C para mag-recant o magbumawi sa hearing. Sumbong niya, quote, "Mag-recant daw ako para mapahiya si Sen Risa, especially daw yung mga nakita ko sa mga Duterte. Bibigyan daw ako ng malaking pera, itatago daw ako, at bibigyan ng magaling na abogado," close quote. Yung inaakusa nila na pagbabayad at pagtatanim ng witness, mukhang sila ang gumagawa. So, sino talaga ang may modus? I also want to note na nag-reach out sa amin yung ilang testigo pa sa Quiboloy hearing at sinabi na handa silang patunayan na hindi sila binayaran para tumestigo. Remember that Michael is only one of fourteen witnesses na ni hindi nga siya ang star witness. Michael also claims that I threatened him. Yet, on June twenty-two and twenty-three, twenty twenty-five, just this month, just last week, Michael was the one frantically messaging my staff. Sabi niya, quote, "Help me, kinidnap ako at tinatakot ako ng kingdom. Dito ako kinulong sa Glory Mountain. Send rescue now," close quote. We took his messages seriously. We forwarded them to the P N P in Davao for immediate action. At noong kumikilos na ang P N P, biglang lumabas ang video. Bago pa iyan, nakailang mensahe na rin si Michael na hinaharas siya ng ilang hindi kilalang individual pagkatapos ng pagdinig sa Senado. Katulad iyan ng nangyari sa Pharmally hearings, kung saan dokumentado namin yung pagsumbong ng witnesses na siya ay tinakot at hinaras ng kampo ng Pharmally. Yan ang totoong modus nila. So this is the real pattern here. After testifying in the Senate, witnesses are harassed and threatened, and then suddenly flipped. So let's call this what it is. Witness tampering, fake news, psychological warfare.
Ang mga kasinungalingan ay insulto sa pagdurusa at tapang ng mga witnesses. Tandaan natin, labing apat sila. Mga witnesses na naglahad sa mga abusong ginawa sa kanila ni, Kub- ni Quiboloy at ng K O J C. Sinungaling na nga, nanghaharas pa. Michael exposed people who trusted the Senate with their stories. And these are people who were already afraid. Now they are in danger. Again, yan ang talagang kinagagalit ko. Hindi lang ito paninira. Those responsible for this video crossed a line and they will be held to account. Muli, I have consulted with my legal team, and on Wednesday, we will file a complaint with the N B I. We will work with them for a full investigation into the people who created this video and the networks amplifying it. And we're not stopping there. We are preparing criminal complaints. To those behind this, you don't scare us. But you should be scared of the truth. Because no one, no one gets to endanger our witnesses, my staff, or harass the Senate with impunity. We will not let this slide. We will fight back. Hindi nila mapipigilan ang katotohanan.
Questions? Any questions from the Senate media? Yes, yes, sir.
Ma'am Asher po from N T V. Ma'am, are you saying na Ma'am, are you saying na yung si Michael po now is pwede siyang biktima dito na ginagamit siya?
Posibleng biktima rin si Michael, posibleng ginagamit siya. Pero kasabay ng pagdasal ko para sa kanyang kaligtasan, kung tulad, tulad ng takot niya, siya ay kikidnapin. Kahit pinagdarasal ko ang kanyang paglaya at kaligtasan, kailangan managot din siya sa kanyang pagsisinungaling ngayon.
And ma'am, meron po rin bang feedback yung P N P about ano po yung sitwasyon niya ngayon?
Basta ang latest na alam kong ginagawa ng P N P noon ay kumikilos din sila agad doon sa finorward naming mga messages ni Michael noon lamang June twenty-two at twenty-three. Pero habang sila ay kumikilos na noon tungkol sa kanyang cry for help, yung kanyang hiling na ma-rescue siya, biglang lumabas na itong video na ito.
Okay, thank you. Next. Si, si, si Ma'am.
Next, to Victoria.
Um, Sen Ann po from Brigada. Ma'am, after lumabas yung issue about kay alias Rene, si Attorney Roque said that ang dami niya raw pong imbento and he even encourages the public po na magsampa ng ethics complaint against you para mapatalsik sa Senado. Any comment po regarding this?
Bukas sa kahit sinong mamamayan na mag-file ng ethics complaint, pero parang si Harry Roque ang maraming sinasabi. Umuwi muna siya. Humarap muna siya dito sa Senado. Haharapin ko siya kahit saan. Pero ngayon, bitawan na niya yung buhay pugante niya.
Um, Sen, after nung ano, call ni Sen Roque, may ilang netizen na sabi nila baka raw kayo pinupuntirya kasi baka daw natitreaten for you kasi tatak, baka daw tumakbo kayo for twenty twenty-eight election. Sa tingin niyo po ba may possibility po ba na may ganong angle kaya pinupuntirya po kayo?
Anything is possible, pero para sa akin, saka na yung ganyang mga usapin na iyan, tututok muna ako dito sa mahalagang isyong ito na may kinalaman sa trabaho ko sa Senado. Kasama na po, siyempre, uh, yung pagiging senator judge sa isa pang importanteng proseso.
Thank you po, Sen.
Victoria Tulad.
Hi, ma'am. Ma'am, may specific cases na kayo in mind uh, against Michael or the people who might be behind this? At yung K O J C ba part of yung mga taong sasampahan nyo ng kaso?
Uh, finalize po namin ang mga kasong ihahain namin simula sa Miyerkules sa N B I, kung sino ang mga tao at grupo na papangalanan ko na doon. And uh, we will give you the final details uh, before we, or on the day uh, that we will file that complaint. At kasunod po niyan, gaya ng nabanggit ko kanina, naghahanda na rin po kami ng mga criminal complaints.
Oh, um, Raymond Del Paz, D Z R H.
Ma'am, uh, how does it feel? Ako personally, uh, nakita ko yung video because it was shared by one of your colleagues. How does it feel na ganun yung nangyayari na you are on a, on opposing political, naintindihan naman natin yung politika ninyo dito, but it is talking about the credibility of the Senate. And yet one of your colleagues is also sharing. Kunyari may tanong kung totoo yung nalalaman, nil- nilalaman ng video, pero the mere fact na it is being shared publicly doon sa kanyang personal uh, social media account, hindi ba ito nakasisira dito sa mismong institusyon ninyo?
Para sa akin, kaming mga senador, dapat nagsishare kami ng katotohanan. Dapat hindi kami nagsishare ng fake news. O tulad ng mga A I-generated video, dapat hindi kami nagpapadala o lalong hindi kami mismo ang nagsishare ng anumang fake news.
Okay, thank you po, Mav Gonzales, G M A seven.
Ma'am, dun po sa mga balak ninyong kasuhan on Wednesday, can you share kung meron po bang malaking personalidad? Will there be any politicians or political group? Kahit po in general lang.
Well, um, truly, pina-finalize pa namin yung kasong ihahain sa Miyerkules plus yung mga kasunod na criminal complaints. Kung merong mang malalaking tao o malalaking grupo, basta't uh, di tulad ng mga nag-imbento nitong video na ito, halimbawa, meron kami ng lahat ng mga resibo para pagbasihan ang anumang mga kasong ihahain ko.
Okay, next po, ah, Robert Mano, News seven.
Good morning, ma'am. With the recent uh, incident, ma'am, nakikita niyo ba na hihina yung isinagawa niyong investigation because sa pag-recant niya, magpapahina because baka sabihin na, hindi, mahina naman palang kumuha ng mga testigo at nagbabayad pala kayo ng testigo?
Ah, pinabubulaanan namin at kayang pabulaanan hanggang sa huling araw ng nineteenth at twentieth Congresses yung mga akusasyon nila gaya ng nakita nyo sa mga uh, resibo. Definitely the contrary ang epekto nitong mga ginagawa nilang fake news. Sa pakiramdam ko po, lalo lang lumalakas yung findings at recommendations ng aming investigasyon laban kay Apollo Quiboloy at sa K O J C. At muli, hindi lamang si Michael ang testigo. Pa- maalala po natin, labing apat sila, ni hindi siya ang star witness. At yung iba sa labing tatlo pang witness na iyon ay nag-reach out na sa opisina ko para sabihin handa nilang patunayan, sabihin muli na sila'y nagtestigo ng malaya at hindi sila uh, binayaran. At sisiguraduhin ko rin na yung committee report, draft committee report namin dito sa investigasyon laban kina Quiboloy at sa K O J C na muli, salamat kay Sen Raffy, siya ang unang pumirma niyan. Gagawin po namin ang lahat ng tamang paraan, maging bahagi pa rin ito ng record ng twentieth Congress. Dahil walang fake video or ano pa mang magagawa sila na pwedeng takpan yung katotohanang nakapaloob dyan sa committee report na iyan ng aming investigasyon.
Thank you. Meron pa po sa Quiboloy issue.
Isa na lang.
Ah, sige, maya.
Ma'am, sinong tingin niyo nasa likod ah, ni Michael Maurilio para gawin niya to at bumaliktad siya?
Uh, yun yung aming uh, gustong i-establish. Sinabi for one ni uh, Attorney Torreon na hindi daw sila. So sino hanggang ngayon? Wala pang nagki-claim ng authorship nitong magaling na video nila ng panay fake news naman. Bakit ayaw nilang aminin o angkinin? Dahil di tulad nga namin na kompleto ang mga resibo, Kay Michael at sa lahat ng aming mga witness, lahat ng resibo para sa investigasyon ay kumpleto kami. Hindi tulad nila na wala silang mapatunayan dahil panay kasinungalingan ang video nila.
But are, are, are you of the belief that he's, uh, he's acting not on his own? Someone is behind him?
There is definitely someone behind him. Kung acting on his own siya o hindi siya acting on his own, hindi pa natin masisigurado one hundred percent dahil contradictory yung mga messages niya sa opisina ko hanggang sa one week ago, June twenty-three, at yung mga sinasabi niya ngayon sa video at yung sinabi din niya under oath sa hearing, uh, nung laban kay Quiboloy at sa K O J C.
Ma'am, sorry, isa na lang. Yung pong paghingi niya ng tulong sa inyo, malinaw na po ba na naka, ano na siya, naka, na-release na siya from being kidnapped?
That was right before na biglang lumabas itong video na ito. Nag-message siya prior to June twenty twenty-five na takot dahil may nanghaharas sa kanya. Nag-message siya prior twenty twenty-five na nililigawan siya, inaalukan siya ng, um, ng bayad, ng malakas na abogado. Pero biglang June twenty twenty-two and twenty twenty-three this year, may dagdag na takot na dahil siya daw ay kikidnapin. I-rescue daw siya. Actually, no, no, no. Nandun na siya kasi sinabi niya dun siya dinakip sa Glory Mountain. So yung huling mga messages niya, nakidnap na siya. He was already being held against his will. Kaya humihingi na siya ng rescue. Habang kumikilos na ang P N P, batay sa finorward naming messages ni Michael sa kanila, habang kumikilos na ang P N P Davao para malamang i-rescue nga siya gaya ng kanyang hiningi, lumabas na itong fake video na ito.
Thank you, Conde, then Victoria.
Ma'am, dun po sa thirteen witnesses na nag-reach out to prove na tama, na hindi sil, na ah, kaya nilang patunayan yung sinabi ni alias Rene. Meron din po bang ah, from K O J C na nag-co-convince sa kanila na bumaliktad, i-recant yung kanilang testimony, and ano po yung ginagawa ng ating office para hindi sila bumaliktad?
Well, ang import-, pinaka-importanteng trabaho ng witness protection pagkatapos, ah, magtestigo dito sa Senado, whether yung mga testigo laban, ah, kina Apollo Quiboloy at ang K O J C o kahit yung mga testigo noon laban sa Pharmally, ang pinaka-importanteng, ah, proteksyon dyan ay mula, sa ngayon ha, mula sa P N P. May iba pang mga importanteng kaso, halimbawa, ah, sa E J case, recently, sinabi ng, ah, go-, high government official na poprotektahan sila ng, ah, gobyerno. Very good development yon, ah, para sa mga witnesses. Ah, hindi ko pa, ah, Wala pa kaming im- feedback ngayon kung yung iba sa labing tatlo pang witnesses laban kay Quiboloy at sa K O J C ay hinaharas din or, or tinatakot din sa ngayon. Pero yan ay lumalabas na common experiences ng mga witnesses pagkatapos tumestigo dito sa Senado. Kaya importanteng gawin ng gobyerno, lalo na ng executive, pagkatapos ng isang legislative investigation, ang, ah, ang proteksyon sa kanila. And cl- important clarification, ha, nag-reach out yung ilan sa mga labintatlo pang, ah, witnesses namin, hindi para patunayan yung sinasabi ni Michael dito sa fake video na to, para sabihin muli na kami, nagtestigo kami ng malaya at hindi kami binayaran. Pa-, ano, pang pabubulaanan yan yung sinasabi ni Michael dito sa video.
Okay, last po on Quiboloy, Victoria.
Ma'am, kailan, hanggang kailan lang po under your uh, protection si Michael? Kasi di ba na-kidnap? So ibig sabihin wala na siya under your custody?
Hanggang kailan ba? Pag ano ah, pag, ah, adjourned na yung investigasyon, ah, nat-, natatapos na rin yung importanteng trabaho ng Senate O S A A na sinesecure sila dito sa premises ng Senate. Ah, hindi ko maubos pasalamatan yung mga civil society at church partners na sa mahabang panahon na iyon ng investigasyon ay tumulong nga sa, ah, s-, simpleng, ah, sistema namin ng, ah, witness protection, pati sa usapin ng pagsiguro hanggat sa kaya na sila ay ligtas, no, sa mga harassment na iyan, sa mga banta na iyan, at, ah, sa mga alok na iyan mula sa, mula sa K O J C. Pero nung June twenty twenty-two at twenty twenty-three, malinaw sa mga mensahe ni Michael na paghingi ng rescue na nakidnap na siya, and he was already being held dun sa, ah, Glory Mountain. So, ah, ang, ang theory namin sa ngayon is that, ah, up till the last moment, he was with yung mga church leaders na kasama sa mga partners namin na, ah, nag, ah, nagliligtas sa kanya pagkatapos ng Senate investigation. Tapos umalis siya dun sa company ng mga church leaders. So sometime between then and yung mga, ah, messages niya sa amin ng June twenty twenty, June twenty-two at twenty-three, twenty twenty-five, ay nakidnap na siya.